Mi uwi na. Uwi na ako. Kami pala ni Utol pala. Chay.
Bye-bye.
Eh, Ronald.
Bibi.
Bye-bye, ma.
Uwi na kami, Bibi, ha?
Bye-bye.
Sama ka?
Tama daw sa maghatid.
Hmm?
Bye-bye, ma. Love you.
Hmm.
Bye-bye.
Bye-bye. Oh, ilawayan niyo yung ano ba?
Lawayan pala to.
Yung bata.
Sama?
Okay, bye-bye.
Hmm, sige.
Lang.
Ingat.
Tara. Tayo ay dito na.
Kami lang natin ng ano, Gcash mo.
Huwag ka nang mag-alala doon.
Tataksi kami, magtataksi. Charot. <laughs>
Ingatan ang ingatan ang buhay. Ingatan ang buhay daw.
Bye-bye, baby! Bye-bye! Bye, ma!
Ano na, malungkot na si, si Arlinda.
Malungkot na naman si Erlinda.
Ano si Arlinda.
Ka na sa Montalban, ma.
Bye, ma! <laughs> Bye!
Sabi ni Ronald.
Hindi, pag dumating kasi si Mimi, yung gusto ko kasi magkaroon ng kuan. Meron.
So ito na nga guys, ayan, i-voice record ko lang guys, i-voice over ko lang kasi nga mayroon po kami pinag-uusapan dyan habang ako ay nagbibideo, no. Siyempre kay mga ano ba ang tawag nito, usapang family, kaya kailangan kong i-mute muna, no. Sana po ay maintindihan nyo naman sa aking mga viewers dyan, mga subscriber and, uh, followers dito sa Facebook at YouTube. Ayan, sana po ay maintindihan nyo. So ito po ay nagbo-voice over na lang po ako nito dahil nga mayroon kami pinag-uusapan about sa aming family, kaya sana po ay maintindihan nyo. Ayun, paulit-ulit lang guys, no. <laughs> So ayan guys, nasa biyahe na po kami niyan, pa kami po ay pauwi na. Ayan mga karels, pauwi na po kami niyan. Hinatid po kami ng asawa ng ate namin. Ayan, kasama din yan yung ate, nandyan sa likuran din, sa, dyan sa unahan namin. Ayan, sa unahan. Nasa unahan siya ng taxi. Taxi po ito ng asawa ng ate, ate namin. So ayan na nga. So ayan guys.
Inday Ailyn yun guys. Ito pong video ito ay ito po ay pauwi na po kami. Ayan, yung pauwi na po kami ng aking kapatid. Ayan yung kapatid ko. Napatulog-tulog din sa tabi. Ayan guys, nag-video lang po ako nito. Shout out sa mga nabibidyohan ko dyan. Hindi po nila alam yan. Sana po ay hindi nila. Pa, wag naman nil-, wag naman silang magalit pag nakita nila ito. <laughs> So ayan guys, nag-video lang po ako dahil na-amaze po ako dito sa kalsadang ito na dinadaanan namin. Ayan, madlang people. Binibidyohan ko po itong kabila ang kalsada, yung kabila, ayun po sa kabila. Then dito. Nagtataka po ako dahil puro dagat, puro tubig. Dagat siguro to, dugtong naman ng dagat ito siguro guys. Ayan.
Yung kabila na yon dagat. At dito sa kabila, dagat. Paano nagkaroon sa gitna ang kalsada? Ay! <laughs> Ang galing, ano? <laughs> Diyos mio, Marimar. Naloka ako dun, ah. Na, na ano ako guys, naisip ko lang yun guys, kaya ako nag-video-video talaga nito guys. Sa totoo lang talaga. At izinom ko pa nga sila. <laughs> Nakita tuloy ang ano. So ayan guys, nandito na ako sa ano nito, sa P T X na to guys. Nasa bus na ako nito, pauwi na talaga ng Muñoz. Ayan, patungo na ako ng Muñoz nito guys. Itong bus na ito. So tinitingnan ko yung oras, kung anong oras na ako nakarating dyan. Diyos mio, Maru-, Marimar, na, inabot po ako ng gabi nitong biyahe ko. Umalis po ako doon sa Cavite is, ah, ano, ah, alas tres singko. Ayan, kung makikita nyo naman dito guys, sa kalagayan naman ito, no? So, ang kabilang kalsada ay traffic. So, tayo naman itong carousel naman kay dahil mayroon itong ano, ah, mayroon tong way. May way siya na hindi talaga siya mag-traffic. So, mayroon po itong dawa, daanan, kumbaga sa Tagalog. Ayan, sinasabi kong way. <laughs> Ayan, bawat ano kasi nito guys, may istasyon din siya. Kaya ito, hindi kami natatraffic. Sana all hindi natatraffic. Ganito ang kalsada. <laughs>
So ayan mga karels, kung umabot ka sa dulong ng video na ito, ah, paki-comment na lang at paki-heart naman ang aking video. Ayan, kung nagustuhan nyo ay paki-follow na lang po din. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Paki-comment na lang kung taga saan kayo at para mapuntahan ko ang inyong mga tahanan.